Nangingisda si Totoy. May mga isda pala dito. Ayan ah. Marami ka na, boy. Laki ano? Buti walang buhaya dyan. Wala. Saan? Sa unahan? Ang galing mo ah. Doon mayroon no, nakita ko. Kaya lang, maliliit. Wow, galing ah. Nakahuli na naman siya oh.
Oh my God! Wow!
Dalawa pa. Dapat may ano ka, may pang, pang ano, pangkain. Yung pangkain. Yung ano ba yun, tinapay lang. Pwede na yun eh. Hindi kinakain nila? Yung ginaganyan mo lang. Ginaganyan mo.
<laughs> Yeah, boy.
Kasi lahat maglalapitan yan eh. Ha? Saan? Baka mamatay yan. Sayang eh. Binibigay oh. Wala kasi ang lagaan yan eh. Pwede yan dito. Ibigay mo. Boy, ibigay mo ba? Ha? Oo. Saan mo nahuli? Dito lang. Sige, kahit isa lang. Isa lang ba yan? Sige, kukunin ko. Oo. Maganda lang ilagay sa plastic sana yun, ano? Ito, oh, plastic oh. Hindi ba kasi dito? Lagi yan. Patingin niya. Oo, ano? Hindi ba? Plastic na lang ito. Ito, ganito. Pwede. Ha? Oo yan, tubig dyan. Pwede na. Sige, teka lang. Salamat.
Anong tawag dyan? Goldfish. Goldfish. Yun, oh. Baka bawal to. Bawal. Oh, baka sitayin ako nito. Masisitayin eh. Siyempre, galing dito eh. Salamat, boy, ah. Bait mo naman, salamat. Alagaan ko to. Sana makakarami ka pa. Ayan, oh, binigyan tayo ni Idol, ni Boy ng goldfish. Bigay lang to. Bigay lang to. Ito. Goldfish. Tapos, bibilang ko ng aquarium. <laughs> Ayos. Boy, salamat ah. Goldfish.
Oh my God! Wow!
Ay ka ba dito, boy? Ah, pangalan mo? Oscar. Kaway ka muna. Yan, oh. Salamat, Oscar.